Yo! Kumusta kayo mga Parekoy? So paano nga ba ako nakapag-renew ng aking passport ngayong panahon ng pandemic? Kung ikaw ay isang OFW o isang seaman na katulad ko, panoodin mo ang video na ito. Let's go! So bilang isang OFW or isang seaman, paano nga ba tayo magre-renew ng ating mga passport? So kung pupunta tayo sa website ng DFA, which is passport.gov.ph, wala na po tayong makukuhang slots. Punuan na po. 4 months, sa loob po ng 4 months. Kung halimbawa ngayon June, July, August, September, hanggang October, punuan na po. Wala na po tayong makukuhang slots. So paano tayo makakapag-renew? So kasama pa rin po tayong mga OFW dun sa tinatawag na courtesy lane. So meron din po yan online. So ang gagawin nyo lang po ay magsesend po kayo ng email dun sa email address ng nearest DFA Consular Office na malapit po sa inyo. So ganun po yung ginawa ko. Nag-email po ako dun sa pinakamalapit na consular office dun sa amin, which is Lipa. Ayan. So ito po yung email address nila. So nag-email po ako dyan sa kanila pagkarating ko po dito sa Pilipinas, pagkababa ko po ng barko. Nag-email po ako ay April 5. So hiningan po nila ako ng proof na ako po ay isang OFW or isang seaman. Nag-send po ako ng copy ng passport, seaman's book. Hiningan din po nila ako ng certificate, quarantine certificate, at saka ng <laughs> negative result ng PCR test. Which is nung time na yon, nung unang send ko ng email ay wala pa ako. Pero nag-send na sila ng available date nung time na yon. April 5 ako nag-email. Ang binigay nilang pinakamaagang date ay May 12. Pero nung nag-send ulit ako ng result ng aking PCR test nung April 7, naging May 19 na yung available date. So yun. Yun yung nakuha kong date, May 19. And ang dadalhin mo lang, pagpunta mo dun sa date na yon, kailangan mo i-print yung email nila na approve. Approve ka nung date na yon, kasama yung letter of application na nakalink doon. May link na isesend sa'yo kasama ng email. And yun, yung lumang passport mo.
And wala pang 20 minutes, tapos na. So yun po yung ma-advise ko sa inyo, na kung meron po kayong, kung ano po yung mas malapit na site sa inyo ng DFA, maaari nyo po silang i-email. And sabihin nyo po sa kanila na kayo po ay isang OFW o isang seafarer. So luckily, nakapag-renew po ako ng passport and 10 years na po yung validity ngayon. So, ayun. And ito nga po, naka-quarantine na naman ako ngayon. Dahil paalis na naman po ako. Ayan. So, pa 7 days ko na ngayon. And nire-required ng company namin ngayon na 14 days quarantine bago sumakay ng barko. Which is maganda naman kasi para 100% na wala tayong virus pagdating dun sa pagtatrabahuhan natin. So, ayun. Sana may nai-share po ako sa inyong tulong and sana naging kapaki-pakinabang po itong video na ito. At kung sakaling nakatulong po ito sa inyo, huwag niyo pong kalimutan i-like and subscribe na rin po kayo. And i-click niyo po yung notification bell para po sa mga susunod kong video. Ayan. So, maraming salamat po and hanggang sa muli. Bye-bye!